Ayan na mga idol, andito naman po tayo. Welcome back to my channel. Andito naman po tayo at mag-share naman po tayo ng kunting kaalaman tungkol sa pagle-layout ng flooring ng tiles. Uh, huwag niyo na rin po sana kalimutan na mag-subscribe and like and share uh, sa ating munting YouTube channel. Uh, maraming maraming salamat po. Uh, samahan niyo po ako. Let's go! Uh, andito naman po tayo at mag-share po tayo ng kunting kaalaman uh, tungkol sa pag-layout ng tiles. Although mayroon na tayong layout, uh, ituturo ko lang, i-demo ko lang sa inyo kung paano ko siya ginawa. Uh, yung pag-layout natin sa tiles. Yan. Although iba-iba naman ang paraan ng pag-layout ng tiles, uh, kanya-kanyang diskarte o pamamaraan. Ito naman yung aking pamamaraan, i-share ko naman sa inyo uh, kung paano ko ito ginawa, uh, mga idol. Yan. Uh, panoorin nyo. Ito mga idol, ito pala ang, ang ginawa kong pag-layout niya. Ang una ko nga palang ginawa, kumuha ako dito ng three centimeter. Kasi three centimeter lang yung kapal ng ating ng dry pack natin. three centimeter lang yung kapal ng ating dry pack. Kaya inangat ko siya di, diyan yung inano natin. Kaya galing doon sa uh, three centimeter mga idol, inangat ko siya ng one meter. Ayan. Ito, three centimeter to, flooring to hanggang dito, flooring. Tapos hanggang dito, yan. Tapos galing naman dito sa three centimeter, inangat ko siya ng one meter. Ayan, ito na yung one meter natin ah, mga idol, medyo uh, blurred lang, yan. Tapos ito, dito tayo nagsimula ng layout natin lahat. Uh, ito, yung level na to, na one meter, inikot natin to, inilevel natin siya. Yan, paikot hanggang doon. Yan. Tapos, nung na-level na natin paikot, yan mga idol, na-level na natin paikot, ang ginawa naman natin, yan, uh, nag-eskwala na tayo. Uh, kumuha tayo ng isang buong tiles, iniskwala natin. Uh, naglagay tayo ng tansi dito sa ano ng pinto, galing sa height ng three centimeter. Tapos dito sa drop ng pinto, naglag yan, doon din, nakalevel siya. Tapos uh, binatakan natin ng tansi. Yan yung pinaka una natin nilagay na tansi bago tayo naglagay nitong tansi na to na iniskwala natin. Dito natin iniskwala siya. Yan ang mga idol. Ayan. Kaya kung napapansin nyo, yung tiles natin, eskwala, ay yung, yung tansi natin, eskuladong eskulado yan mga idol. Ayan ang pag-layout natin ng tansi. Ayan, eskuladong eskulado siya. Tapos naglagay din tayo ng tansi na isa dito. Bali itong tansi na ito, nagiging ano lang siya, ah, uh, level lang siya ng tiles. Hindi, wala siya sa eskwala. Ah, ano lang siya, reference lang siya ng tiles natin na hindi siya tumag umangat or bumaba. Bali nagiging level lang siya. Yan ang mga idol, yan na po yung ating uh, pamamaraan ng pag-layout ng tiles. Tapos dito, Ah, naglagay din tayo ng tansi mga idol. Ah, ito. Ito naman yung levelasyon natin ng one meter na tinamaan. Binaba lang. Ah, binaba lang natin dito. Yung one meter, galing dito, binaba natin yung one meter hanggang dito. Tapos naglagay tayong tansi hanggang dun mga idol. Tapos yung dalawang natin na batak na eskwala, dito lang tumatama siya. Sumasayad lang siya dito. Kasi ito, permanente na to hanggang matapos. Tapos itong, itong tansi na to natin na nilagay, bali ito, lipat-lipat lang natin to na naka sumasayad lang siya dito para yung tiles natin hindi magbabago. Hindi siya magbabago, yan. Kaya mayroon tayong ganito. Ito, bali gabay lang natin to dito sa tansi na to. Itong tansi na to, ginagabayan lang nito ito para pag inilipat natin to, may tatamaan siya na hindi na na tayo kailangan mag level o mag ano pa. Ayan mga idol, ayan. Ito, ganun din. Gabay lang, gabay naman ito nanggaling doon sa tiles. Ito naman, gabay ito para hindi tayo tumaas o bumaba. Dalaw, pero bali mga idol, dalawa yung ginawa natin na ganyan. Meron pa tayo dito para sure tayong hindi tayo gagalaw, aangat, tatagilid o ano pa. Aangat, tatagilid, ay ano. Napapansin nyo mga idol, meron tayo dyan na gabay din. Yan, pag nilipat natin to, ang gagawin lang natin, itatama lang natin to dito sa tansi na gabay natin. Tapos itatama lang natin dun sa gabay din natin na yon. Ah, sure ball na tayo dyan. Hindi na tayo mag, ano dyan, magkakamali. Ah, kahit ah, baguhan pa yung nagta-tiles niyan, hindi sila magkakamali. Basta sumunod lang sila sa ah, nilayout natin, sa tamang layout natin na nilagay. Yan ang mga idol, yan ang um, pamamaraan natin. Tapos, ah, bago natin yan tiniles, ah, nilagyan natin ng grout, yung flooring. Bale ito mga idol, makinis ito. At sinin, sininsil lang natin kasi para kumapit yung ating dry pack. Yan ang mga idol, kung napapansin nyo, ang daming tik-tik. Hindi ito pinatiles ng may-ari, kaya pinakinis na lang para hindi sila maano, kahit magyapak sila, okay lang. Eh ngayon, ah, nagkapera yata sila, pinatiles na nila. Ayan, ah, nag, kaya tiniktikan natin para kumapit yung ating tiles. Ayan ah, mga idol, ito na po yung ating unang layout na uh, unang tinakbo ng ating layout ng tiles. Ayan ah, napansin nyo, ah, diretso siya. Ayan. Ayan, diretso na siya hanggang dun. Tapos, lilipat na lang natin yung tansi natin dyan sa kabila.
Diretso naman tayo doon. Laging ang takbo lang natin, isang diretso pa ganun para hindi tayo magkamali sa bigat. Hindi tayo pwedeng umiskwala dyan ng takbo kasi magkakamali tayo sa bigat. Kaya isang diretso lang tayo ng paganon ng paganon lang. Diretso. Kung ano yung sinimulan hanggang matapos, ganun yung takbo natin. Hindi tayo iskwala dyan mga idol. Yan. Ayan ang mga idol, hanggang dito. Ayan ang mga idol, hanggang dito na lang po ang ating video. Ah, sana po may natutunan kayo. Ah, huwag niyo na rin po sanang kalimutan na mag-iwan ng like. Ah, mag-comment na rin po kayo. Ah, maraming maraming salamat po and God bless po sa inyo. Thank you.